Ayan. Ayan.
Pwede pera ko nga yun eh. Kasi binili ako ng vape kagabi, alas siyete. Sira. Ngayon, ano na ito, sir, nagalit ako kasi gusto ko palitan niya nga. Ito yung gusto niya ipalit sa akin yung ganito din. Muntik pumutok sa dibdib ko to, sir, uminit.
Ang sinasabi ko po kasi, sir, company policy po namin wala na yung ano.
Okay, company policy.
Magpapalit, ang magpapalit po, yung invited lang po.
Ito po yung ano, nireport ko sa barangay.
Hindi po lahat iba.
Diba, sir, siyempre kasi wala na akong tiwala dito, uminit sa dibdib ko, sir, eh. Diba? Pera ko yan, pre. Karapatan ko ibalik ko yung pera ko. Wala akong pakialam sa company niyo. Ngayon, kung nagalit ako, pasensya na, pero magagalit talaga ako. Hindi mo binabalik pera ko eh. Nakikiusap ako sa'yo, umpisa pa lang. Ha? Eh, pa, paano? Paano tinret kita? Sigurado ka, anong threat? Anong threat? Oh, talaga ba? Talaga ba? Oh, hindi! Hindi! Oh, hindi! Hindi!
Hoy, ano yan? Awatin nyo! Awatin nyo yan!
Ina mo! Ano ka dito? Sa trabaho! Putang ina mo ka! Ha? Matapang ka!
Tama na!
Putang ina mo ka! Putang ina ka! Putang ina mo ka!
Tama na yan!
Pulis kapatid ko!
Andyan yan yung ano.
Pulis kapatid ko!
Tangina mo! Papatayin mo ako sa tetra ko kanina, gago ka!
Patay ka sa... Didemanda kita!
Ano yan? Hey!
Didemanda kita!
Ha?
Didemanda kita!
Tapang mo ah! Putang ina mo! Daluin kita, pukin na mo na ka! Tama na! Tangina ka! Kaya sasabihin ko, sasaktan mo ako? Ha? Putang ina mo ka! Tapang mo ah! Tama na may C C T V dyan eh! Ano? Balikan mo ako!
Matik!
Tama na!
Tapang mo, may pulis ngayon!
Ha? Didemanda kita!
Demanda mo! Kaya demanda ka dito, threat, gago!
Talaga didemanda kita.
Nasabi mo kanina? Babalikan kita, tatandaan ko mukha mo? Nag-video ka, may customer, biglang bait ka!
Kasama ka, pre, ha? Kasama ka.
Ay, sa uso mo, gago, di mo ako kilala, boy!
O, di ba? Eh kung wala, hindi ko pa nireport sa barangay, kawawa to.
Dumating kayo, boss, biglang bumait sa mga yan eh. Tama na, kanina pa ako nakikinig. Nasa bahay ako. Tinawagan niya ako.
Pera ko yun!
Anong pera mo?
Pera ko!
Ha? Ano-ano mo sa pera? You threat my, ano, brother, gago ka pala eh.
Tiniret!
Talaga!
Nakiusap ako, umpisa pa lang, ayaw balik pera ko.
Bro! Gusto mo? Gusto mo review natin C C T V? Review mo na lang C C T V, shut up! Go to the barangay, tara na!
Didemanda ko kayo.
Sa barangay na yan.
Sige, boss, Tara na! Tara, pupunta ka ng barangay, sige! Kanina pa kami nakikinig doon sa bahay pa lang. Sumisigaw ka na.
Hindi, nadaan lang kasi ako. Napadaan ako.
Pera yan, sir!
Bakit, sir?